Ayan guys, mura dito. 199 lang ang Reebok. Only 199. Ang mura. Ayan guys. 199, 125, 149. Bagong outlet ng shoes. Promo, promo. Ang gaganda naman nila. Promo, promo. Yes, only 59. Ang mura niya, oh. Dito po sa World Brand. Tingin-tingin lang kasi ano lang naman, hindi naman sila nag-ano. 59, 79, mga branded. Dito lang yun sa World Brand. Ayan. Oy. Ang gaganda nila at ang mumura.
Ang cute.
Okay, so I like the color.
Dito tayo pala tumingin.
Oo, mura lang siya. And also this one. Ayan. And your shoes. Mga branded.
Pangpasok ni Pinky, bibili ako.
Ayan, 45. Ang gaganda. Mga sa tsinelas, sa mga bata. Ayan. Ang gaganda. Hindi si kani ang bites parehas na sako, baka dadakulaan pa. Kula na to sako. Sige, sige, sige. Skechers. Hiling daw kita kang Skechers. May kaparehas kang sakong Skechers. Ah, ito. Mga 199 to, mga 189. Skechers.
Bibili lang ako. Pag Pag ano naman, pagdala ako ng bibili ko ng sapatos.
Ang mumura. Tingin-tingin tayo. Pero 3 buwan pa lang yung sapatos natin na Skechers. <laughs> Ang mura niya, ang mura. Ayan.
Ano?
Pero si pinaka dati kong Skechers, nag-abot man tong halo eh. Pero ano pa siya kadto, nasa 300.
Gusto ko yung medyo may takon.
Pwede man, bakal ka ning takon. <laughs> Ayan guys. Skechers. Meron ka na. Skip, skip, skip. 189, 199 lang siya guys. Ayan. Magpambabae, magpanglalaki. The favorite color. Mura-mura. Mag-ipon tayo ng <laughs> pangkargo.
Ang kaso.
Pero pag ano naman, itong ano.
Puti, para ki Liit. Kasi sa marine engineering, ano siya, puti ang mga shoes. Dai tumatagal sa iya. Pure na sapatos na puti ang ginagamit ninda. Hindi baga, tugang, may takon. <laughs> Kundi gano'n kakabalintong.
Ay, oo, ano pala ang sarap nito.
149, 129, mas mura digdi, oh, sa Head. Ayan. Bagong outlet ng shoes, guys. Ayan, dito lang siya sa World Brands. Dito lang yan sa Bellagio Mall. Kabilang building. Ang mga mumura nila, guys. Ayan, only 149. Ang ganda, oh. Parang ganda ki Buboy. Size ano siya. Oh, wala to pampasok. Gayon, no? Parang gusto kong bilhan si Boboy. Dakulaon ang bitis kato. Bagay kasya ni sa iyo.
Si PG size 40.
Ayan, oh. Yan, oh, parang camouflage, pero magayonon siya, oh. High cut. Sa to. Garo itong mga ano, ito lang. Mura niya talaga. Dito lang yan sa World Brands. Maganda. Mga damit, bag, perfume, Puma, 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 pag-ibig. Yan yung mga shorts. Oh. May ano na pala ngayon ang ano. Yan guys, oh. Ganda, oh. Puma. Tapos ito din, may brand na ng Levi's. Levi's shoes. Ito, oh. Levi's shoes. And also this one. Oh, para siyang, ano, barko. Ducati.
38.
Ito ba? 59 lang siya. 59 lang. Bako yan itong binabakal ta duman sa ano. Yan, kasi nakaano siya. Yan, mga branded siya. Hindi siya yung mga nabibili nating tatak-tatak.
Original din.
Original. Only 59.
Bibili lang pa talaga
99. Underwear. Ito, maganda din to. Brand ng US Polo. Ito, oh. Ang ganda niya, oh. 159. Ang ganda niya. 99. Ito, maganda siya. Kasi, ayan, ang daming bago. Dito mga bago niya, pero magaganda siya, oh.
Size 10. Ganito yung paa ni PJ. Ganito yung gusto kong bilhin, mga pangpasok niya.
Tayo pag ano itong may ano, kasi pag nasabit niya, nagkakabong yan. Oo. Hindi ka magkuha ng may arog kaini, oh. Kasi pag nagsabit siya sa ano.
Dapat ano lang siya.
Yung ani. Yan, maganda pang ano. Gariox. Para siyang Birkenstock. Ito.
Ang gagaan.
70 lang eh. Gariox. For men. Ito, ang gaganda nga ni, oh. Parang bagay na bagay kay Babay.
Ayan, ang maganda, magkano?
159 siguro, magayon na, ta Polo, oh.
Ang cute, oh.
Wala lang tayong pera ngayon. <laughs> Ito din, oh. Mga pang teenager para sa ating mga anak. Ayan, ang ganda-ganda. Only 159 lang. May pera lang sana tayo. May pera kami, kaso lang hindi pa <laughs> dumadating. Alam niyo yung guys, ayan. Dito lang yan sa World. World Brands. Sa Bellagio Mall. Hanggang dito na lamang, guys. Thank you.